Tipi-tipi, pre, oh. Gusto, gusto niya ba nito mabura sa mapa? Gusto mo mabura sa mapa? Ha? Ha? Layla! Gusto mo mabura sa mapa? Ito pa, pre, oh. Tangina, mamamatay pa ako dun.
Hindi, wow.
Oh, gago.
Magaling kang kupal ka.
Ulol, tanga, estupido, supot, lahat na.
Ang sakit mo namang magsalita.
Tagal ko naman makasabit. So, gustong gusto ko na makasabit, pre. Pero, pero yung mga kalaban, ang dadamot, eh, no?
Bobo ka ba?
Madamutira, mga dapo, damutiro. Ayaw magpakamatay sa aking kabukian.
Nakadrugs ka ba?
Ay, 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 ay! Aldos, Aldos! Malapit pa tayo na huli, ha?
Bobo ka kasi.
Ayan na, ayan na. Kumusta bulbul mo, Choox? Okay lang naman. Gusto mo? Ganito na din kulay, pre, oh.
Bastos ka!
Dito tayo sa mid, mga pre. Pag nambubugbog kayo ng mga supot.
Bahala ka sa buhay mo.
Agawan pa yata ako dito ng pangit, oh. Dito, pre, dito, pre.
Ulol.
Mukhang mapait yung kan, pre. Ice me, pre, ah. Babanatan ko yan, pre.
Tumesting ka!
Inaabangan pa ako, pre, oh. Baka gusto mo mabugbog, pre.
Ano paki ko?
Tipi-tipi, pre, oh. Gusto, gusto niya ba nito mabura sa mapa? Gusto mo mabura sa mapa? Ha? Ha? Layla! Gusto mo mabura sa mapa? Ito pa, pre, oh. Tangina, mamamatay pa ako dun.
Hindi, wow.
Oh, gago.
Magaling kang kupal ka.
Ulol, tanga, estupido, supot, lahat na.
Ang sakit mo namang magsalita.
Buti na lang malakas ako. Determinasyon ang kailangan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito na. Ang digmaan na naghihintay sa lahat. Ayan. Putang ina, bakit sa'yo? Ayun oh. Bobo mo naman oh. Di mo inabol.
Bahala ka sa buhay mo.
Ito na, pre. Ito na si Kiko. Si Kiko Pangilinan. Mambubugbog tayo ng supot dito sa Lorang.
Ano paki ko?
Aldos! Patay si Bulldog. <laughs> Wawa naman ni Bulldog!
Lakas mo!
Patay na naman ni Bulldog! Ala, takbo! Takbo nila lang! Supot! Hmm.
Ang lakas oh! Oh my God!
Bobo! Wailigo. Ito pa, pre, oh. Gusto-gusto pumapalag, pre, oh. Hmm. Takbo na, pre! Takbo, pre! Takbo, pre! Ala! Bala ka niya! Takbo! Ulo! <laughs>
Talo!
Ay, Aldog! Ano? Ano ka ba, Aldog?
Here we go!
Tayo magpatay!
Bakit yan pinap... Ano ka? <laughs> Takbo. Pre, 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 pre! Pre! Ayan, yung ponggol.
Ay, tanga mo.
Sinadya ko yun mga pre, para may challenge.
Hindi totoo yan.
Kasi fight spice na yung laban eh, oh. Lamang sa lamang.
Here we go!
Alay la, takbo! Tawag ina, dami ah. <laughs> Dami.
Bobo ang puta.
Akala niyo siguro mananalo kayo, no? Tangina pre, patay ako. Gago min, tigas.
Bobo ka ba?
Makulit ka ba? Halika nga dito. Tatakbo ka lang naman eh. Kita mo? O, kita mo? O, kita mo? Patay na naman tayo?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
O, tragis min, nagdemonyo sila pre. Ang ina, halika nga dito. Paitan tayo. Masyado kang ipal ah. Takbo ka pala eh. O, patay ka ngayon. Pa! Sige. Gago na buhay pa. Sira ulo. <laughs> Uy, gago na surprise ako. Ay, gaga!
Bobo ang puta.
Pisting yawa naman talaga pag minamalas ka naman talaga sa buhay, oh.
Huwag kayo iiyak.
Kalma lang, kalma lang. Puso, puso. Wala na, pre. May pag-asa pa ba to? Ang ina, mas mataba na yata yung bulldog nila kaysa sa akin, eh.
Huwag kayo iiyak.
Gusto mo ba ng patayan? Ito, oh, patayan, oh. Yan, patayan. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Patay yan! Sabi sa'yo, eh. Ah, <laughs> ito, oh. Gusto mo ng patayan? Ha? Ah, patayan, oh. Oh. Oh, patayan, ha? Takbo ka pala, eh! Wala si Bulldog, pre. Gago kang bulldog ka, ah. Ano?
Here we go!
Hmm. Ha?
Wow naman!
Ano, bulldog? Salita, bulldog!
Daddy, chill.
Tamad na ako maglaro dito, eh. Push na mga tukmol!
Ulol!
Gago nyo naman, oh. Ay, gago, pre. Ah! Ah, takbo! Ayan, pre. Papunta dito, pre. <laughs>
Ang lakas oh. Oh my God.
Ito na lang, oh!
Here we go!
Ha? Saan ka pupunta, bay? Ay, gaga. Oh, tragismin, di pa napatay.
Ang galing! Ang galing!
Demonyo, demonyo, demonyo! Sige, sige. Demonyo, pre!
Oh, kalma.
Relax lang, relax lang. Pre, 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 pre!
Here we go!
Yan, ang tigas kasi ng bitlog nitong gago na to. Tangina, tigas, pre. Putang ina mo, men. Nagago lang tayo, pre, oh. Ayop na yun, ginagago lang tayo, pre!
Bobo ka kasi.
Napakabastos naman nito, oh. Dito naman tong gago, oh. Di talaga kaya, pre. Pre! Shit talagang kinabuhi, oh.
Talo!
Layla na lang patayin ko.
Here we go!
Hi, Layla! Paalam. Ano? <laughs> Saan na? <laughs>
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ay, na bulldog yan, pre. Para sira ulo. Patayin natin yan. Ano bang problema niyan, ha?
Here we go!
Patayin. Patayin si Aldous. Patayin si Kambal. <laughs> Tapusin ang digmaan. Tapusin ang digmaan. Puking ina nyo, ha? Ah, tapos na. Be, asa pa kayo.
Magaling kang kupal ka.
Ano kayo, siniswerte na hindi matatalo forever? Talo kayo? <laughs>